Dr. Vitto, ano po ba yung mga pagkain na dapat naming iwasan kapag tayo po ay nakakaranas po ng paghirap sa pagdumi or kung kayo po ay mayroong constipation? So, bibigyan ko kayo ng mga simple tips na maaari nyong gamitin. Number one, kapatid, for reason kasi kung bakit tayo hindi nakakadumi is lack of fiber. Napaka-importante ng fiber para sa ating digestion. So, number one na kailangan nyo iwasan ay yung mga dairy products, kagaya po ng mga cheese, ice cream, and dairy products po. Bakit? Because of high calcium content na pwede mag-cause po ng constipation. Not for all naman to, for some talaga na mga pasyente, case-to-case basis. Kasi yung dairy products ay low yan sa fiber. So, possible talaga magkaroon ka ng constipation. So, kung hindi ka naman nagko-constipate sa dairy products, so walang problema. So, ito lamang po ay para sa mga pasyenteng nahihirapan dumumi. Number two, yung red meat. Bakit? Kasi yung high protein and high fat, ibig sabihin mas matagal po ang digestion. So, talaga magkakaroon talaga ng constipation. Likely, kung talagang ito lang naman po ang source ng inyong pagkain. Ito po ay para sa mga pasyenteng hindi kumakain ng gulay at puro karne lamang. Pangatlo, kapatid, yung mga fried foods. Yung mga, pansin niyo po yung mga french fries, basta po mga piniprito. Remember po kasi itong mga to ay mas mataas sa protein and carbohydrates at hindi po sila magandang source po ng fiber. So, iwasan nyo po ang inyong mga anak na kumain lamang po at magdepende sa mga pritong pagkain. Okay, so pang-apat, yung mga processed foods at mga dessert. So, ito po yung mga potato chips, yung mga cookies, mga pastries na mataas ang salt content at the same time yung processed sugar. Mataas ang kanilang fat content at ito ay low water content din. Kaya hindi siya magandang source ng fiber. So, kung kayo po ay mahilig magpakain ng mga processed foods at mga dessert, expect nyo talaga magkahirapan makadumi ang mga bata at matatanda. At number 5 is yung refined sugars or carbohydrates. Yung mga matatamis, mga pastries, high processed foods. Kasi negative effect yan sa ating digestion. Kasi yung mga refined carbohydrates kasi, during process, nawawala na yung fiber po niyan. Lalo kapag naproseso na. Okay? So, number 6, yung mga frozen na pagkain. Kasi mataas ang salt content, mataas ang fats po nila na hindi maganda para sa mga digestion. So, ito yung mga pagkain po na kadalasang ating pini-freezer natin. At pangpito, kapatid, yung saging. So, sa saging, nung may nabasa kasi ako na recommendation to ng San doctor? So dalawa yan, isang hinog na saging at isang unripe or green na saging. So yung hinog na saging po, mataas ang soluble fiber niyan. So maganda po ito para sa mga pasyenteng nagko-constipate. So yung hindi hinog o kaya po green na saging, mataas ang level po ng resistant starch. At yun po ang kapatid kung bakit tayo nagko-constipate. So kung sa saging, dapat tanungin nyo muna kung hinog ba ay papakain ninyo. Yes, pwede. Pero kung green, hindi po hinog yan, mataas ang resistant starch. So mas less ang chance po talaga na masabi nyo gaganda ang pagdumi. So ito po yung mga simple tips na maaari nyo pong ibahagi po sa inyo. Kaalaman, ito po si Dr. Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot.